Paano nagsimula ang blogger at vlogger? Kamusta mga kakabre? Ako si
Cabra T V.
At sa vlog na ito, kwento natin kung paano nagsimula ang pagiging blogger at vlogger sa YouTube at Facebook. Minsan, may isang tao na mahilig magkwento tungkol sa kanyang paligid at karanasan.
Dahil sa dami ng pangyayari at inspirasyon, naisip niyang ilagay ang mga ito sa YouTube at Facebook. Dito nagsimula ang pagiging blogger. Nagpo-post siya ng mga kwento, larawan, at impormasyon tungkol sa araw-araw niyang buhay. Habang lumalaki ang kanyang audience, naisip niyang subukan ang vlogging, video format ng kwento. Dito niya ipinapakita hindi lang salita, kundi pati ang kanyang mukha, lugar, at mga pangyayari sa mas malinaw na paraan. Learning point. Minsan, nagkakamali rin tayo sa paggawa ng content bilang isang content creator. Mahalaga ang matuto mula sa pagkakamali, mag-adjust, at patuloy na magbigay ng tama at kapaki-pakinabang na impormasyon sa audience. Marami ang na-inspire ng kanyang kwento sa YouTube at Facebook. Kahit maliit ang simulang audience, dahil sa dedikasyon at tamang impormasyon, unti-unti siyang nakilala. Ang mahalaga, consistent at creative sa bawat post, at palaging may respeto sa mga sumusubaybay. At iyan ang simpleng kwento kung paano nagsimula ang blogging at vlogging sa YouTube at Facebook.
Tandaan, kakabre, ang pagiging blogger o vlogger ay hindi lang tungkol sa pera o popularidad, kundi sa pagbibigay inspirasyon, impormasyon, at pagtuturo mula sa ating mga pagkakamali.
Pahingi naman ng isang like and share. Diyan kabayan, maraming salamat.